Kain na na mami. Mami, mami.
Daddy, daddy, daddy.
Ah, daddy, daddy, <laughs> daddy. Kain tayo guys. Mami lang dinner namin.
Ito ang pagkain ng diet.
Ha?
Pagkain ng diet.
Pagkain daw ng diet to. <laughs> Sabi ng best friend, pagkain ng diet eh. Pagkain daw to ng diet yung mami. Mami, mami na lang tayo mga idol. Basta kabusog mga yung mami. Sabi ng kaibigan ko, pagkain daw ng pang-diet. <laughs> Ano, pang-diet. <laughs> Sarap ng mami nila ito guys. Ay, ay. Sabi. Yung mga pisto nila dito sa ano,
May rice.
karamihan yung mga pisto nila itong tinda ng Mami Pares sa ilalim ng LRT. Ito yung mga pisto nila. Kahit mami lang nila guys. Busog ka na, yung rice nila, yung fried rice, may halong laman na.
Mami rice.
Diyan ka na matulog. Dala ka ng damit. Kaya wala ka ng makatipid ka ng pamasahe, katipid ka ng kuryente, katipid ka ng tubig. <laughs> Wala ka nang babayaran eh. Wala ka nang babayaran buwan-buwan.
Yung bahay.
Libre ka. Ah, yung bahay na lang. Bahay na lang ba? Bakit? Nangupahan ka ba?
Dada,
Hindi ka doon sa, ano, magulang mo?
Ha?
Sa mama mo at sa papa?
Upahan ako?
Ha?
Upahan ako.
Ano, upahan ka? Saan ka ba umuwi?
Local.
Ah, Caloocan.
Nag-LRT ka? Dito lang?
Kabilang Caloocan ako.
Ha?
Kabilang Caloocan.
Ah,
20.
Tuwing Biyernes ka na lang uwi. Tipid ka pa. Tipid ka na pamasahe. Kuryente, tubig.
Boss, na kayo kalamansi? Lemon, lemon. Lemon. Wala nang kalamansi.
Titingin lang yun sa pwesto.
Diretso na. Sarap na sabaw nila mga
Sampo ka lang. Hirap pa bayad.
kakaiba yung timpla nila. Ang iba sa timpla sa mga ibang mamihan pares. Salt. Busog na mga ka-idol. Ito guys. Singot oh. Thank you, thank you, thank you thank you guys. Mga kalods.